Ito guys ang teknik para lumaki ang bill nyo sa tubig. Ito, oh. Bubuksan nyo lang po yung gripo, tapos lagyan nyo po ng batya, tsaka may maglalangoy po dyan na ano, gansa. Ayan po. Ayan po ang teknik kung paano kayo ano, kung paano lumaki yung bill ng tubig nyo. Gayahin nyo po ito guys. Ayan po, masayang masaya yung gansa sa tubig. Nakatulong ko na sa gansa. Ayan po, nainitan siguro yung gansa, kaya naligo sa batya. Kaya ito po yung teknik, gayahin nyo dito. Oh. Tingnan nyo. Napakalakas ng tubig sa gripo, no? Ayan, panoorin nyo po yan. Oh, tingnan nyo. Tapos lagyan nyo po ng isda sa tubig.